Magandang umaga po sa inyong lahat. Malugod na pagtanggap sa Saint Joseph Parish Gagalangin sa ika-anim na um- ng umagang banal na misa na may liturhiya ngayong Martes, ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon at ang paggunita kay San Pedro Claver, Pari. Tumayo po ang lahat at tayo'y makiisa sa Eucharistikong pagdiriwang na pamumunuan ng ating Kura Paroko, Reverendo Padre Douglas T. Badong.
Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trompeta, hipan ang trompeta.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumainyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid,
na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo.
Ama naming makapangyarihan, kami mga tinubos mo at kinupkop, ay tunghayan mo ngayon sa iyong kagandahang loob upang sa pagsampalataya sa anak mong si Kristo, makamtan ang kalayaan at pamana sa piling mo sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, yaman tinanggap ninyo si Kristo Jesus, mamuhay kayo sa paraang karapat-dapat sa Kanya. Manatili kayo at is, it, manatili kayo sa Kanya at isalig sa Kanya ang inyong buhay. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi magpasalamat sa Diyos. Mag-ingat kayo upang hindi mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhan at madarayang aral at hindi nasasalig kay Kristo, kundi sa sabi-sabi ng matatanda at sa mga alituntunin ng sanlibutan. Sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo na siyang maging tao at dahil sa pakikipag-isa sa Kanya, naging ganap ang inyong buhay, sakop ng lahat ng kapangyarihan at kapamahalaan. Dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, kayo'y tinuli hindi sa laman, kundi sa pagwawaksi ng masamang hilig. Ito ang pagtutuling mula kay Kristo nang kayo'y binyagan, nalibing kayo kasama ni Kristo at muling nabuhay na kasama niya dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya. Kayong mga hintil na dating patay dahil sa kasalanan ay muling binuhay ng Diyos kasama ni Kristo. Pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan at pinawalang, pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin, pati ang pananagutang kaugnay nito. Pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, nilupig niya ang mga pinuno at kapangyarihan ng sanlibutan. Ang mga ito'y parang mga bihag na kanyang pinarada sa madla bilang katunayan ng kanyang pagtatagumpay.
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang Diyos ay mapagmahal, tanay pinauunlakan.
Ang Diyos ay mapagmahal, tanay pinauunlakan.
Ang kadakilaan ng Diyos ko at Hari aking ihahayag. Di ko titigilan magpakailanman ang magpasalamat. Aking pupurihit pasasalamatan siya araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman.
Ang Diyos ay mapagmahal, tanay pinauunlakan.
Ang Panginoon Diyos ay puspos ng pag-ibig, ng lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y di kumukupas. Siya ay mabuti at kahit kanino'y di nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi.
Ang Diyos ay mapagmahal, tanay pinauunlakan.
Magpupuri, sa, magpupuri lahat sa iyo, O Panginoon, ang iyong nilalang. Lahat mong nilikha ay pupurihit pasasalamatan. Babanggitin nilang tunay na dakila ang iyong kaharian at ibabalitang tunay kang dakila't makapangyarihan.
Ang Diyos ay mapagmahal, tanay pinauunlakan.
Alleluia, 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 Alleluia.
Hinirang tayo ni Kristo upang mamuhay, upang mamungang totoo bilang mabuting tao.
Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umahon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili siya ng labing dalawa sa kanila na tinawag niyang mga apostol. Si Simon na pinangalanan niyang Pedro at si Andres na kanyang kapatid, Sina Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas at Santiago na anak ni Alfeo, si Simon ang Makabayan, si Judas na anak ni Santiago, at si Judas Iscariote na naging taksil. Bumaba si Jesus kasama nila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig sa kanya at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya sapagkat may taglay siyang kapangyarihang makapagpagaling ng lahat. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes ng ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. At sa ating ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas ay narinig natin ang pahayag tungkol sa pagpapangalan o pagpili ni Jesus sa kanyang tinawag na mga apostol, no, kanyang mga alagad. Kung atin pong pagninilayan, no, sabi po dito, tinawag niya ang kanyang mga alagad. So hindi lang po labing dalawa ang sumusunod kay Jesus para maging alagad. Kung maalala niyo po, nung linggo, sinabi ni Kristo sa mga sumasama sa Kanya. No, sabi po, napakaraming sumasama sa Kanya. Pero ang sabi niya, hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama, magulang, kapatid, ng higit sa Kanya at hindi lumilimot ng ukol sa kanyang sarili. So maraming sumasama para maging alagad ni Kristo. Pero ngayon ay pinangalanan niya at pumili siya ng labing dalawa para maging mga apostol, para maging mga tagapaglingkod. Pinili. At ang kagandahan din po na kailangan natin matutunan, bago siya humirang ng labing dalawang mamumuno, ay si Jesus ay umahon mula sa isang burol at magdamag na nanalangin. At kinaumagahan, ito ang bunga ng kanyang pananalangin. Ipinagdasal niya muna, talagang, no, kumbaga, Naglaan ng panahon para magdasal. Kaya maganda po, no, na sa bawat desisyon na ating pong uh, gagawin, napakahalaga na tayo po ay naglalaan ng panahon para magdasal. Ano man ang maging uh, kalalabasan nito, kung ito ay ipinagdasal natin, nakakatiyak tayo na ito rin ang plano ng Diyos para sa atin. At pakatandaan natin, pinili ni Jesus ang labing dalawa mula sa marami pang mga sumasama sa Kanya. O pwede natin sabihin na nagkamali ba si Jesus sa pagpili? Kasi yung mga pinangalanan dito para sa lipunan, walang silbi, walang kwenta. Yung iba naman, no, para sa pananaw ng mga tao, makasalanan. At meron pa rin, nagkamali ba si Jesus sa pagpapangalan o pagpili kay Judas Iscariote na nagkanulo sa kanya? Eh sa dami ng tao doon, bakit si Judas? Pero muli, no, ito ay pinagdasalan ni Jesus. Magdamag na pinagdasalan ni Jesus. So hindi madali. Pero pinili niya ang mga ito ayon na rin sa kagustuhan ng Diyos. Kaya panghuli po, no, sa ating paglilingkod, kailangan natin din mapagnilayan at mapagdasalan, pinili ba ako ng Diyos para maglingkod o ipinilit ko lang ang aking sarili na maglingkod? Amen. Tinatawag tayo ng Diyos bilang kanyang hinirang upang sundin ang kanyang kalooban. Manalangin tayo ng may pananalig sa Diyos na nagnanais na ang kanyang bayan ay mamagitan para sa sandaigdigan. Ang ating pong itutugon, Ama, pakinggan mo kami kay Kristo.
Ama, pakinggan mo kami kay Kristo.
Ang simbahan sa pamamagitan ng Santo Papa at ng mga obispo naway umakay sa ating kaganapang buhay Kristiyano. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pakinggan mo kami kay Kristo.
Ang mga mambabatas naway gabayan ng ating bayan para sa kasiguruhan at kinabukasan at kaunlaran ng ating bayan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pakinggan mo kami kay Kristo.
Tayo nawa ay magsumikap at maging tapat sa ating bokasyon na itinakda ng Diyos para gampanan natin. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, Pakinggan mo kami kay Kristo.
Ang mga matatanda, may sakit at nalulumbay, naway matagpuan nila ang presensya ng Diyos sa kanilang pagsubok at paghihirap. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pakinggan mo kami kay Kristo.
Ang mga yumao, naway mamahinga sa kapayapaan ng kaharian ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon.
Ama, pakinggan mo kami kay Kristo.
Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya, kasama din ang mga kahilingan ng mga nanonood sa online. Lahat ng mga misang pasasalamat, special na intensyon, agarang paggaling ng mga may sakit, at ang lahat ng mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon.
Amen.
Amen. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay, binasbasan, hinatid, inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at magsasalo'y walang hanggan.
Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, Ikaw ang gumagawa ng wagas na katapatan at kapayapaan. Ipagkaloob mong ang iyong kadakilaan ay aming handugan ng iyong minamarapat na aming maialay, at naway magkaisa kami sa pakikinabang sa banal na paghahain ngayoy ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikinalugod mong likhain ang sanlibutan na iyong pinagbabago at idinarangal sa pamamagitan ng iyong anak na kinalulugdan.
Kaya't utang na loob ng iyong mga itinatangi at ng mga banal na kapiling mong lagi ang iyong paggiliw at pagkakandili. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Osana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Osana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Leon na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian.
Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. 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 Amen.
Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumainyo rin.
Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan.
Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Magsiluhod po ang lahat. Panalangin kay San Jose. Abang tagapangalaga ng tagapagligtas, kabiyak na puso ng mahal na Birheng Maria, sa iyo pinagkatiwala ng Diyos ang kaisa-isa niyang anak. Sa iyo nagtiwala si Maria. Sa piling mo, si Kristo'y naging tao. Maging ama ka rin sa amin, pinagpalang Jose, at gabayan mo kami sa landas ng buhay. Ihingi mo kami ng biyaya, awa at tapang, at ipagtanggol kami sa lahat ng masama. Amen. Magsitayo po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa iyong salita at piging na banal, ay iyong pinalalakas at iyong binubuhay. Pagindapatin mong kami makapakinabang sa buhay ng iyong anak na para sa amin sarili niya ang alay bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, at Espiritu Santo.
Amen.
Tapos ang banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo.
Salamat sa Diyos.
Magandang umaga po.
O Poong San Jose, pintakasing ibig, tanggulan at lakas, buong pananalig. Kami po'y ipagadya sa mga panganib. Kami nawa'y lagi kupkupin ng langit.